Tarantado, walang yan, puta, estupido, lahat ng mura bawal. Pag-aralan niyo maalis sa bunganga ninyo.
Kahit kung away niya, walang sigaw. Sigaw man kayo, walang mura.
Kahit na nakikipag-away kayo, huwag niyo pakikitain ng init ng ulo, kalma lang kayo.
Oo. Kalma lang.
Para hindi kayo nakakapagmura.
Si Pio. Kasi tag tagdang pag nataga na kayo, puro singaw yan.
Imbis magmura kayo, kung ano yung matutunan yung dasal, ay
Kaya, puro singaw. Ah, sa sakit. Magkamali ka. May sinabi ka hindi maganda. Totoo.
Tapos magdasal kayo anumang oras, saan kayo naroon. Kahit nasa loob kayo ng C R, nasa sementeryo kayo, walang problema.
Pwede. Mm. Ay, nung ano sa amin.
Walang pagbabawal dito na hindi niyo pwedeng gawin. Pwede sa patay, pwede sa C R, pwede sa sementeryo, pwede sa C R.
Mm. Ayun ang sinabi ko. Sino pa ba? Ikaw gusto mo tal?
Hindi yung karunungan natin, hindi ito kaliwa.
Ito muna natin.
Tama to. Ah. Alam niyo kung bakit pwede magdasal sa sementeryo, pwede magdasal sa simbahan, pwede magdasal sa patay, pwede magdasal sa C R. Tuway ang hawak namin.
May buto kami.
Yes, yes.
Ang hawak ko ito.
Good.
Saan tuway mo?
Nandito tatay ko.
Kay Toto. Hindi ako nagtutuway.
Ano
Tuhod ang tatay ko.
kasi obligasyon mo yan.
Oo, nakita ko yun.
Mm. Siya lang.
Yung malaking bagay sila, nakakaharang sila.
Pero ibabalik ko na sa aking kasi
Kaya nga. Sinasabi niya ang mga sakop niya.
Mm-mm.
nasa
Kaya kami nadamay na rin sa ano niya.
Mm-mm. Oo, sadya.
Kasi ang karapatan natin bilang spiritual na membro,
Siya na lang daw.
Ayan.
yung gumanap tayo ng nauukol sa kagustuhan ng
Ina nga, yung maluwag pa siya. Basta baka kasi.
Ako nga, ako na rin eh.
ating Panginoon.
Lalaki ka pa eh.
Mm, ikaw.
Ako na.
Kaya nga.
Ang, ang kanan, pwede niyong dalhin kaliwa.
Maluwag ba? Ano, ano yan?
Dasal-dasal lang ako.
Nasa sa inyo kung
Okay lang.
Mm.
magpapapunta kayo ng kaliwa.
Kasi nanggagamot ka din eh.
Ibig sabihin, ang liwanag, pwede kayong
Mm.
Humahawak ka ng tao.
magdala ng dilim.
Kaya pag, ano kasi pag humahawak na tayo, ayan na.
Pwede niyo dalhin sa dilim.
Mm.
Pero hindi dapat. Yung dilim, dalhin niyo sa liwanag, mas Kaysa yung liwanag, dalhin niyo sa dilim.
Talagang kalaban natin, hindi na maiwasan.
Kung bakit kayo tinataga, nasa loob ng Biblia. Ezekiel twenty-one, ang tabak ni Yahweh. Andoon yun sa Biblia.
Oh.
Ha? Ezekiel twenty-one, ang tabak ni Yahweh.
Sige na.
Ang may karapatan tumaga doon, yung berdugo.
Oh, tayo. Kaya ang pagbibinyag ng banal na espiritu.
Eh, okay. Okay na. Okay na.
Nahirapan. Hirap talaga kasi pagka ano eh.
Kaya nga.
Pilay-pilayin na lang, pilay-pilayin. Ako nga nahirapan din.
Kinainitan mo?
Nagutom na kayo?
Oo, pasok-pasok lalagyan ko lang eh.
Uy, ito lang, ito lang.
Wala na.
Pa-priority natin mga yan, no? Kasi kailangan nila yan.
Mm.
Tayo naman sanay tayo. Isa si Makmak, wala tubig.
Tay, sa inyo yata.
Wala nang tubig?
Wala.
Asawa niya yata yung nilagis.
Bawal ang dinuguan, ha?
Kasi ano eh. Nako.
Maniwala kayo hindi.
Nako.
Bawal kumain anumang
Yung pa naman ang masarap.
Kuma si Utol Alan, kumakain ng dinuguan yan.
araw ng dinuguan.
Bawal.
Bawal kumain ng baboy na nakatuhog
Bawal na ngayon yan. Bawal na yan.
Huy!
everyday.
Ulo.
Bawal ang aso.
Wala na.
Saan ka nasulat? Ulo.
Sa spiritual,
Bawal yan?
Kasi baka masigil
ang
Hubad
sa gawad.
pinagbabawal ng ng espiritu, ng pinakabanal na
ka diyan, hubad. Hubad.
Oo, kahit sa patay.
Espiritu Santo, lima.
Negosyo. Pwede yan.
Ano?
Hubad ka diyan, bawal yan.
Hanap buhay.
Sumamba sa Diyos-Diyosan.
Barang kulam kasama na yan.
Ano yung Diyos-Diyosan? Mga ribulto. Pwedeng may ribulto ka sa bahay ng mga santo, huwag ka lulod.
Te!
Pwede kang humarap sa sikat ng araw kung saan nasikat ang araw.
Ayun, yun, yun, yun.
Ha? Doon kaya harap. Hayaan niyo yung mga santo niyo dyan, huwag niyo itatapon yan. Replika yan eh. Kahit hindi niyo sila tinatawag, alam nila yan.
Ilan ba sa
Gagabay sila. Andyan yung estampa ni San Miguel, andyan yung estampa ni Uriel, Judel, Barakwel, o nandyan, gagana yan.
seven hundred.
Huwag lang kayong luluhod sa harap nila. Bawal. Kaya bawal doon sa Banal na Espiritu sumamba sa Diyos-Diyosan, kumain ng dinuguan, ha? Kumain ng binigti. Ano yung binigti? Balot. Namatay ang baboy na walang dugo.
Thank you.
Kinain pa rin. Ibon na nalalaglag na walang dugo, kinain pa rin. Ibig sabihin, bigti. Kailangan ipadudugo mo yung dugo nila, ibubudbud sa lupa. Pwede mong kainin yun. Hindi yun tinatawag na bigti. Pero pag hindi lumabas ang dugo ng isang hayop, bigti ang tawag doon. Ang apat, bawal sumumpa sa ngalan ng Panginoon ng Banal na Espiritu Santo. At bawal kumain ng inaalay sa pista. Mahihilig kayong umatin ng pesta, di ba? Pesta ni Santo Niño. Pesta ni San Pedro. Aating ka ng pistahan, kakain ka. Bawal yun.
At hindi naman nasa anong balot. Pwede na balot.
Kung may pesta sa inyo, pwede kayong maghanda. Yung sarili nyo lamang, huwag kayong tatanggap ng bisita para pakainin ng
Balot hindi na. Sabay dati talaga niya. Ayun, nandidira ako sa isip. Gaya-gaya lang ba?
Dati,
pista.
Pero ngayon talaga, bawal talaga yun.
sarap na sarap ako dati niyan.
Bawal na bawal yun. Lima yung
Nakakailan ako.
Yung
pinagbabawal ng Banal na Espiritu Santo.
Hindi, mm, yung balot.
Nabanggit ko na lahat, ha?
Oo. Isang araw bumili ako.
Yeah.
Ha?
Yun ang pinakamahalaga.
Ako, bumili ko dito.
Kaya bawal ang dugo.
Maglalang ayaw ko na ako. Tinapon ko rin.
Bawal kumain ng aso.
Hmm.
Kaya ngayon pwede yung lasang balot yun naman pwede.
Ang aso sumpa. Immortal na pagkain sa lahat.
Okay na, be. Yung GCash, okay na.
For one season yun eh.
Baboy, hindi kayo pwedeng kumain ng mga nakatuhog. Hindi kayo pwedeng kumain ng araw ng Martes at Biyernes ng baboy. Bawal maligo, maglaban ng damit, magtanggal ng kuko, magtanggal ng buhok.
Martes Biyernes. Martes Biyernes. Martes Biyernes. Martes Biyernes.
Bawal uminom ng alak, Martes at Biyernes,
Yan, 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 yan.
Biyernes.
at higit sa lahat, bawal ang sugal.
Yan, para ma-record mo. Hindi na kailangan isulat.
Tik-tik kalawit.
Bawal ang tiktik kalawang, araw ng Martes at Biyernes sa mag-asawa. Kasi ang pagtiktik ng kalawang, madaling magkasakit, manghihina ang katawan, madali ang buhay.
Oh, yan.
Yan, ito yan.
Totoo yan.
Ako nang pumasok ko.
Ah, nakakapagpahina ng resistensya, bumaha, imbes na lumakas tayo sa spiritual, humihina.
Hindi ko alam, never kong ginawa yan. Hindi ko talaga sinubukan, ma. Wala.
Tol, nagtuturuan yung dalawa.
No.
Bawal kumain ng nalipad.
Five years na kami. Five years na ako sa ano.
Maliban lang sa manok. Lahat ng uring may buhay sa taas ng ipapawid, hindi pwedeng kainin. Bawal na bawal sa batas ng Diyos. Magdasal kayo everyday, anumang oras kayo naroroon. Hindi kailangan pong pinipili.
Ano, bawal kumain ng manok? Kita mo, tatay?
Walang sinabi ang Panginoon.
Nalipad.
Oo nga, manok.
Mahalaga, umarap ka doon sa silangan, kahit wala kang estampa, umupo ka man,
Uy, nalipad na yung manok mo. Nalipad na habang nalipad.
Paano yun nakaano?
anumang gusto mong magdasal, may bangko ka, magtulo ka ng kandila, sa banal na espiritu yun.
Ibon yan, part ng ibon yan.
Doon kayo harap sa sikat ng araw kahit marami kang estampa rito.
Cash out. Wala pa akong ano.
Wala. School lang.
Magkano
Ito lang mo,
Kasi
cash out?
tatay. Pal
ang estampa pag gagawin, replika, pero mali kung luluhod ka sa kanila, nakikipag-usap ka.
Magkano cash out?
Ako may mga estampa sa bahay, pero hindi ako doon naharap.
One five?
Doon ako maharap sa sikat ng araw.
Isang libo.
Kasi yun ang tinuruan ng Ama.
Isang libo.
Ang karunungang ipagkakaloob sa inyo, lakas at kapangyarihan, hindi galing sa akin.
Be. Ha?
Galing sa banal na Espiritu.
Hmm. O yan.
Patnubay ng ating Ama. Ha?
Mm.
Basta sundin niyo yung bawal.
mag-usap na kayo, mag-usap, mag-usap.
Ha? Sige, dadasal muna ako, tapos sisindihan niyo lahat yan, manalangin kayo ng sarili niyo, ha?
Ah. Mamaya.
Hmm.
Kunti lang.
Sisindihan na tayo mga ano nila, di ba?
Hindi, maya-maya.
Ah. Ah. Be. Magsisend, ano, ka-cash out pa muna.
Pwede na silang ano, pwede na kayo magdasal.
Oh, magdasal lang pang sarili.
Sindihan niyo na yung kandila niyo.
Uy, mag magdasal lang pang sarili.
Hingi ng kapatawaran.
Bahala na kayo, sindihan niyo na yung kandila, oh.
Hingi ng saklolo. Hingi ng pagpapala at biyaya. Mamaya ito.
Isang libo, sige.
Hintay ko.
Magdasal lang sarili. Huwag ka naman.
Hmm.
Dali, magdasal ng sarili.
Diyos ko sa Ama lumikha lahat. Para ang banal na espiritu bumaba. Mararamdaman niya yan mamaya. May yayakap sa inyo. Napakalamig. Hmm, lamig. Napakalamig nga. Salamat. Huwag niyo pong... Tol, pakisindihan pa rin yung kandila. Huwag hayaang ano, mawala ng sindi, ha. Huwag niyo hayaan mawala ng sindi, ha. Hanggat maaari, takpan. Pwede takpan. Huwag hayaan mawala ng sindi.
Ah.
Kasi yan ang kandila niyo.
May, inano ko kay Nick yung isang libo, hinira muna niya.
Pagtanggap sa inyo.
Bakit ba?
Tapos yung alam mo sindi.
Yung pambayad, wala doon sa Jackie.
Sindi-sindi na lang. Tama lang.
Mamaya daw ibibigay niya.
Ang tawag nito? Ilan na nasend mo?
Isang libo, seven hundred, tsaka yung three forty.
Hmm, yan, relax lang.
Hindi ko pa nakikita.
Hindi, isang libo. Hindi kasali yun. Ano yun eh?
Yeah.
Yung sa pangobra.
Mm.
Relax.
three forty sa dalawa pa lang.
Hindi na si tatay.
Mm. Tapos, magkano yung seven hundred?
forty dalawa nga.
Matapang yun. Tapang mo.
Matapang yun.
Hindi mo pwede talaga mag-isa ka lang.
Hmm.
Basa ko niyo, kaya nga pinabalik ko yan eh.
Sagutin ka tol, ha?
Hindi namin ginalaw.
Tol, nandito na nakasalang si Utol.
Eh, sabi ko, hindi ka pwedeng gagatuloy kang hindi nangangalaw.
Magbe-bless si tatay sa kanila.
Maano yun. Eh, kaya ako basa ko na agad
Hmm.
Oh, mamaya na, mamaya na, mamaya, mamaya.
ng ano.
Hmm.
Nag nagbe-bless, nagbe-bless.
Uh, bumalik ka bukas sa Sabado ha. Sabi ko dati ha. Pag ganun ko, balik ka ha. Huwag ka muna lalabas. Basa kita eh. Kuya, nasa katawan ko na.
Kasi magwawala yun.
Hindi, sabi niya kanina.
Eh, ilan lang ba kami sa dalawa? Eh, si Utoy.
Hmm.
Hindi, sabi daw niya, sabi daw niya kanina, habang
Pati, hindi ko kakayanin yan.
Kaya, ano to ko nakahanap kayo?
dumating daw ta kami,
<laughs>
Kaya pinabalik ko, balik ka.
ang, ang nasa katawan niya, nanginig na.
Hmm.
O ngayon, nakirinig ko, pumalag na.
Kasi ano siya, super matalino.
Mm. Pumalag na.
Hmm, maano nga.
Kaya nakita niya ko, sabi niya, sabi niya, akala niya magpapagamot lang ako. Eh, nung nakita niya yung apat na sa katawan ko, puro banal, nasa, lalaki daw sabi niya. Ay, kasama ito ni Tatay Rambo. Kala kasi niya magpapagamot lang kami.
Hmm.
Ang linaw ng mata. Ang linaw ng mata. Walang pirat-pirat.
Ay, eh, nasa gitna yung mata. Nasa akin ganyan.
Grabe.
Ganyan kalinaw ang mata.
Sabi niya. Siya pinapakitaan eh. Galing. Hmm.
Ay, kasali ka rin yan.
Tatay.
Doon. Dadasal ka rin dyan.
Magpapataga din.
Papataga ka rin ah.
Ito ako sa magbibideo ako. Diyan ka. Diyan ka. Hello guys. Biblisan sila ni tatay.
Patayin ang kandila. Simula dito, tayo muna kayo. May iiwan si Utol. Tayo kayo. Kandila tabi niyo.
Ang pwede niyo itabi, itabi dito ka sa gitna. Day.
Sa gitna ka, Utol.
Lagay ang kamay sa likod.
Sabi sa likod. Sige, buka ka. Buka ka ng konti. Taas mo.
Inom na tubig, inom na.
Ay, inom ng tubig ka.
Hindi naman ubusin, ano? Tira ka naman. Sige, inom na kayo.
Huwag mo po siyang iba sino Okay.
O, inom na kayo lahat muna.
Ayan.
O, inom, inom, inom.
Oh,
Inom
Inom na kayo.
sunod-sunod ha.
na pala naman. Sige.
Sunod-sunod.
O, dali, paano mo muna.
Right na po.
Pag wala, dagdagan. Titirahin si tatay ha.
Ang galing. Sa mga paborito na natin sa sa mata niya.
Mm.
Dagdagan.
Ng mata.
Sige, sige.
Ang laki ng mata niya.
Sige, lagdag pa.
Mm.
Inom, inom kayo.
Wala, sige.
Inom. Inom tayo lahat. Inom. Yung mga...
Yung bato ko ha, baka magindar na kayo, akin yan.
Oh, ayan.
Ay, grabe.
Hmm, kaya kaya ito.
Tire. Tayo, ito. May natira pa doon. Huwag mo ubusin, tire ha.
Uminom na kayo, tol. Uminom na.
Sige, ubusin niyo, yan mo.
Ubus mo na, tira.
Ubusin mo na raw. Kay tatay yung tira.
Hindi na, ubusin niya.
Ubusin niyo na.
<laughs> Lunod.
Hmm.
Sarap. Relax na lang.
Relax na, relax.
Ang tambol.
Ayos. Congrats.
Tayo to. Tayo.
Tayo. Next.
Diba?
Next.
Bless. Uh, tapos bless ka kay tatay ha.
Na.
Mamaya na, mamaya na.
Mamaya na.
Next.
Baka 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 may ano ha?
Teka lang.
Oo.
Lagyan mo, dali mo, lagyan mo dali. Next. Sunod, tol. Ate, ate. Walang pera, wala. Tingala, buka ka, buka ka.
Taga kayo dito. Taga ako.
Taga ano?
Mamaya. Tao.
Ayo. Sunod. Ito, ito, ito.
Kandila kunin mo.
Yan, sige, biyan mo siya. Tatabi niya ang kandila niya. Parang ano ah.
Uy, sarap.
Parang, parang buo.
Buo. Crumble. Good. Goma, goma.
Lutong ah.
<laughs> Parang lutong.
Okay, okay, good.
Oh. <laughs>
Good, good, good.
Good, good. Galing. Buka, buka mo, tol. Buka. Yan. Kwintas ha. Bakit ano? Tatamaan sa taas.
Hindi, hindi. Layo.
Okay, okay.
Good. Sarap din.
Malaman.
Galing. Kunat.
Unat ng ano.
Kunat na ito kaya.
Tay, tira mo yan sa tere, kay tere. Ah. Pata yan.
Marami, marami.
Ah. Pata yan, pata. Tuod mo to rin ah. Wood, sige, buka ka lang.
Buka ka. Yan. Kuling.
Ano?
Smooth na smooth din.
Tatlong araw walang ligo.
Oo, oh, sus, siguro. <laughs> Utol. <laughs> Tibay mga tol.
Ayan, ako to.
Uh, matibay na.
Oh. <laughs>
Galing yung...
Hmm. Parang ano pa rin.
Ito, okay pa to. Medyo, medyo, pero okay.
Sino yung nauna kanina?
Si ma'am, tol.
Tara, dito.
Tatagay ka sa San Miguel.
San Miguel naman yan. Yung sa lubong.
Relax.
Relax lang ha, sa lubong lang.
Wala kang nervous? Wala kang nervyos?
Wala, wala yan.
Wala.
Iba yan.
Wala. Wala yan. Hinga malalim, hinga malalim. Hinga malalim. Sige. Tulog yan mga yan.
Hmm.
Hindi ka nga natakot sa talim eh.
Lusaw yan. Oo.
Eh, pa kaya, ano?
Stand straight.
Buka ka lang.
Dapa.
Dapa, dahil.
Dapa, ayun ang pang ano.
Dito ulo.
Para
Hmm.
Sige.
para taga-taga yung katawan nila.
Sarap niyan. Sarap tayo, no? Iba pa minsan.
Ayaw siya.
Ayan, okay na yan.
Patong mo dalawa.
Okay. Ayos!
Next.
Tayo, relax, dandan lang.
Relax, relax. Relax. Hinga malalim, ha? Sana gumaan ka.
Dami, dami. Nawala sa katawan.
Gagaang yan.
<laughs> Enerhiya.
Be, baka mo.
Huwag ka mo lang. Parang hindi na makalakad tuloy.
Hinga malalim.
Parang tuloy hindi makalakad eh.
Hinga malalim.
O, pahinga mo na doon.
Ay, tubig tol, ha? Tubig, tubig tol.
Ah, nasaan yung kaganina?
Tubig, tubig. Tubig natin. Sige.
Liyo ba yan?
Labas yung sumapit.
Ah, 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 ah.
Oh, labo.
Labas ang karga.
<laughs> Ganun baso. Wala tuloy yung karga.
Wala yung karga. Sige.
Oh, oh, nahimatay.
Lusaw ang karga niya, lusaw.
Hmm, lusaw nga. Ah, painom tubig.
Lusaw ang karga, lusaw. Toy, waka mo nanay mo. Sandali, alin ko na ito.
Ah.
Be, ano mo dun?
Ano mo na, tere, tere, hawak mo na.
Maya, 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 hayaan mo lang, hayaan mo lang, hayaan mo lang.
Ano yan, alalay mo lang dyan.
Hayaan mo lang, hayaan mo lang.
Bayaan mo lang siya. Relax lang.
Amo natin yung mata, gisingin niyo.
Tol, gising na tol, ha? Tol, bangon, bangon.
Mulat, mulat, mulat.
Gising, gising.
Dilat. Ah, dilat ka, dilat.
Labas ang karga.
Labas nga, pumutla oh.
Pumutla siya eh. Dali, ano.
Patay na.
Oo, oh, da, dapa.
<laughs> Patay ang karga niya.
Dapa, tol.
Pinatay.
Ano pangalan, ano pangalan? Biggie, Biggie.
Beke. Ayan, dilat ka.
Dilat.
Biggie.
Dapa na. Dapa.
Ba yung tsinelas mo?
Ano mo, sikmura?
Sikmura, danda lang. Ano, angat ya, lagyan mo.
Bigay. Isala mo pala ah. Baka sukal ka.
Ubus yung karga.
Sa itak pa lang eh.
<laughs> Ubus yung karga eh.
<laughs> Ito, ito, ito mo wala oh.
Wala.
Wala. Matibay na yan.
Iba yan.
Eh, pinauna natin eh. Oh.
Dapa. Ay, ano po. Yan.
Bigay. Relax lang ha.
Yung paa, yung likod.
Yan lang eh.
Kaya mo yan?
Hmm.
Kinaya mo ngayon na sa
Dapa.
Dapa.
Wag mo nang kakain ng mga ano, maraming bawal. Mamaya maranaman nyo. Mga bawal ha.
Ano yun? Ano ko?
Pruweba, kumain na din dyan.
Bigay.
So, tignan mo. <laughs> Pumunta sa'yo.
Yan, yan, yan.
Sinilip din. Tingin.
Kain pa bawal.
Oh, hindi nga umano siya sa mga bawal.
Next, sino susunod?
<laughs> Siya lalaki dito, tingnan mo.
Tol, tol.
Si Alan, pakita mo lang. Oh. Ang mga kumain ng bawal, mo, <laughs> bumuhit agad oh. Kung ano yung x-ray mo, putol. <laughs> Oh, pa-x-ray mo.
Eh, sa'yo, patuloy yan.
Putol na.
Oh, ayos to.
Oo, talagang ano.
Hmm, iba ng ano to. Talagang babagsak, talagang mawalan lakas mo. Totoo yan, tignan mo.
San Miguel eh.
Mamaya.
Akang hindi eh.
Hmm.
Sige mo, hindi namamalaw.
Oo.
Hinang, hinga malalim, Bigay.
Ang, nan ang nanay galit na galit na.
Yan yun na, yan, normal na, normal. Yan.
Pasaway, di ba? Oo.
Yan.
Oo. Tignan, parang ko naman ang lakas, tignan mo.
Okay, tayo. Sunod. Dali.
Pag-aw. <laughs>
Sunod muna. Sunod, muna.
Wala nang lakas, yo. Oh, nawala lakas, di ba yan?
Dito ka muna. Tol. Okay na.
Oh.
Sige.
Oh, congrats, Nol.
Dito ka na muna. Sunod ka dyan.
Ay, kung sana naman yung yan yung pinusto sa mainit eh.
<laughs> Ayan. Ba maraming bawal man, pakinggan, pakinggan niyo si tatay, ha?
Naku, pakalakas ni Utol Tere eh.
Oo.
Ba yan?
Talo-talo si Utol Alan eh.
Oo.
Ba't biyak?
<laughs>
Sino may biyak?
Iba, iba ni Alan? Ay, ni ano? Ni Tere?
Paayaw-ayaw pa eh.
Hmm.
Lalo lumakas si Utol oh.
Iba ng lakas ni, ano? Hmm. Matitigas ang ulo, pinapalo sa puwet.
Lalo lumakas si... Lalo lumakas si...
Hmm.
Lalo lumakas si Utol ano oh.
Hmm. Yan, gising yan. Ang dami nawala.
Diba?
Nawala eh. Hmm.
Focus natin.
Babalik pa naman yung iyong gabay. <laughs>
Saway ka, ha?
Lakas din to oh.
Hmm.
Oo eh. Marunong na yung maggamot.
Tayo, patabas tayo konti.
<laughs>
Huwag lang sa puweta yan, pwede sa hita.
Patapos na sa puwet eh. Ano, Tolalan, dak po.
Ang lalakas ng mga kautol.
Ay, nang hinihintay ni Tolalan tayo.
Ito kaya?
Ayan.
Ano hinihintay ni Tolalan palagi?
Patay ka ngayon.
Mm.
Oo.
Wow,
No bad.
Zero pa naman to.
Yan.
Wala pang ano.
Naputok lang ang balat ni Utol.
Alas ng ano na yan. Ano, ano yan? Tumuklap? Alas?
Ano yung balat nito?
Lagyan mo langis, lagyan.
Hindi malalim.
Lagyan mo langis.
Kamusta, okay? Pakiramdam ko bang? Lumabas, naramdaman mo namin, lumabas na naman.
Oh,
Oo, namutla eh.
Lumabas okay. Okay na yan. Wala ka nervyos?
Sugatan ka ng kahoy, tol.
Ibig sabihin, may, may yumakap na malamig sa'yo. Talas.
Kaya,
Wala naman siyang ano.
oo nga.
May, may yumakap na malamig sa'yo.
Tala, tala. Ay, sorry, be.
Kanina ka pa.
Sorry. Oh. Oh, pwede mo yun. Ano? Tay!
Thank you.
Sa kanya daw yan. Oo. Oh, sabi mo yan. Kasi ano lang siya. Asa?
Kain pa mo, nandun na
Sila, oh. Mabalas mo tinaga.
Tatlo yung nakuha tayo, tatlo.
Kain pa mo na.
Kaya ikaw pinauna ko.
Kakanina pa naman wala nga, napay.
Kita mo.
Ano nangyari sa tiyan mo?
Ang dami nilang tinaga, ikaw pinauna ko.
Tignan mo, oh. Sa'yo. Ang tibay.
Kumain, dinuguan.
Oh? Mabawal at kumain na naman dinuguan.
Ngayon. Eh, last Sabat ngayon.
Oo. Ang tibay nito.
Ganda, galing, ganda ng kabal.
Wala na yan.
Di sa alak mo, sa alak niya tayo.
Ah, ay si ano bala. Pwede.
Di.
Ilan na lahat?
Yung papatingnan daw yung kapalaran ng bata.
Palaran?
Oo.
Pagod ako ah.
Tignan mo na, ang dami.
Hey guys!
Eh?
Thank you for watching.
Oo.
Pasok sa kanya lahat eh.
Oh, labas agad eh.
Kuryente ka, no?
Labas.